Ito na yung ating tahibo, mga herbal medicines. Tahibo plant. Mga nasa ano lang yan, paso, tsaka nasa mga baso lang ng mga disposable cup. Ayan, rooted. Meron yung malalaki, tulad nito, malalaki na yan. Pero paso lang din yan. <clears throat> Hindi ko na makuha. Ayan. Ayan yung kanilang mga pinaglalagyan. Ito yung aking mother plant. Ito yung gagawin kong mother plant. Itong mga nasa malalaking lagayan. Hanggang dun. Habang ito naman, ito, laki na nito. Oh, nakakapit na yung mga ugat nila. Kapit na yung mga ugat nila. Pero kaya pa. Ganda. Hindi siya maselan. Hindi siya maselan na halaman. Mga seedlings, mga ano na, cuttings, mga kinat ko to. Ito naman, itatransfer ko naman dun sa mga ano naman, mga paso, mga lagayan. Rooted na rin sila. Yan, marami yan. Yung mga 500 to 200 pieces yan. Habang ito naman yung ating mga ampalaya na pinamigay yung bunga, yung mga unang bunga. Ang dami nito. Meron pa dito. Ito, kukuha na ako ng ampalaya. Ito naman ay ibibigay natin doon sa kapitbahay.
Wala kuha ka eh.
So, kailangan lang natin dito ay yung kanyang mga balot o yung plastic. Ayan. Hawakan mo, ate. Ate, Bianca. Hawakan mo, kukunin pa ako. Dami niyang bunga. Itong maganda pagka may tanim ka sa bakuran, no? Wala kang problema sa ulam.
Ito pa sa dulo sa taas. Meron din tayong atsal o yung bell pepper na tinatawag. Yan. Malalaki to. Kaya lang hindi siya nag-aano dito dahil maraming mga insektong kumakagat. Tapos kamatis. Kaya binalot ko ganyan kasi may mga kumakagat niya. Ayan, may hinog na. Ang dami na rin mga nasayang o na mga natapon na ampalaya kasi mga kinakagat ng hayop. Yung iba nahihinog, kaya tinatanim ko. Ayan o, inuuod. Ito pa. Okay na biyang, tingnan. Laki na. Ang dami no. Para ka namalengke na rin yan. Diba?
Hmm?